Alam mo ba na kapag pinagsamang half cup cornstarch at half cup tubig, hinalo ng maigi hanggang sa matunaw ang cornstarch at binuhusan ito ng 2 litrong kumukulong tubig, hinalo ng maigi hanggang sa maging smooth at nilagyan pa ito ng isang lata ng Angel Creme Dansada. Nilagyan din ng kalahating kilo ng asukal. Nilagyan din ng vanilla, 1/4 teaspoon ng asin, hinalo ng maigi hanggang sa magsama ang mga sangkap. Nilagyan din ng 5 packs Bingo Choco at dinurog ito. At hinalo ng maigi hanggang sa maging parang ice cream na ang texture nito. At pinalamig lang ito bago ilagay sa popsicle molder. At ginamitan din ng baking panel para hindi makalat ang trabaho. Tinakpan at nilagyan ng popsicle sticks. Takpan ng paganyan para space saver. 1 and 1/4 wrapper para sa ice candy at 1/4 cup naman sa measuring cup. 3/4 lang ang ilalagay na mixture para hindi lugi. Balutin lang ito at ayan, nakagawa na tayo ng masarap na popsicles at ice candies. O diba, napakadali lang gawin. Sobrang lambot, napakasarap at konti lang ang sangkap. 5 pesos lang yan.